Good morning! Kumusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel. Nandito tayo sa Museo Maritimo de Barcelona. Ayan. Nandito kami sa isang museo. Samahan nyo kami. Ayan. Ayan yung mga buddies ko. Ayan! Tingnan nyo! Tingnan natin kung anong meron dito. Laki ng sagwang ito, oh. Ayan yung mga barko noon. Siguro krusero to, no? Krusero. Tingnan nyo noon, oh. Ang ganda ng mga barko. Pa rin nila ng ano talaga eh. Ito yung radyo nila noon. Tingnan nyo naman.
Yung mga radyo.
Oo.
Ano kaya? Makina.
Kargahan ng mga pagkain, ng kung ano-ano, papunta ng ibang bansa. Ayan pa. Tingnan nyo kung gaano ka-antigo. Tanker ito, ano? Sak Malaga. Wow. Tingnan nyo ito. Ayan. Ayan, tingnan nyo siya. Ito pa, napakarami. May pangalan yan, yung tatlong barko. Ari yung di sagwan. Ayan yung sagwan nila. Oh, ang dami. 2, 4, 32. Kaliwat kanan. Oh, tingnan nyo naman. Ayan pa siya. Ito yung pangalan nito. Tatlong ito. Yung isang yan siguro submarino. Ano? Ayan, tingnan nyo tong barko na to. Oh, kulay gold siya. Oh, din. Punta tayo dyan mamaya. Marami dito makikita kang lahat ng mga klase ng barko. Tanker. Dito lahat. Ayan pa. Oh, may nilagay pa sila sa taas. Tingnan nyo, ang laki. Pa. Tapos ito ay kiluhan. Kiluhan na din. Kalaking hélice nito, oh. Tingnan nyo ito. Diba? Pero siguro itambutso. Ah, ay makina akin. Ayan, ang laki ng angkla. Ayan, hindi na tayo aakyat doon kasi mataas ang hagdan. Ayan, ito yung kulay gold na ano. Ito yung ilalim niya. Ito yung pagkahaba-haba. Ito yung kabilang side. Ayan.
Ayan yung taas. Hindi tayo pupunta dun sa loob kasi at taas yung ating aakyating hagdan. Ito na muna tayo. Si es algodon. Yan yung ginagawang unan. Or gumagawa din silang tela, pwede din gamitin yan. Ito yung pagbuborda. Yung bodega nila. Yan naman yung Magdalena, lumang-luma na. Oh, yan yung sako nila. Nakakatuwa naman. Yun yung anuhan ng bino. Eto. Diyan ini-stock. Kahit ngayon meron pa sila niyan. Ito yung ginagawang ano, tabako. Ginagawang sigarilyo. Ayan, tignan niyo siya. Ayan. Say hi muna kayo.
Hello.
Hi. Hi muna, buddy. Napagod na tayo. Umupo muna. Magpapahinga muna tayo ng konti. Ganda, oh. Yan ang pagkakagawa nung ano nila, nung taas. Diba, tingnan nyo, purong-puro. Ah, pakarami. Pati yung aircon na nandoon sa dulo, oh, yan yung mga aircon nilang ginamit siguro noon.
Kasi hanggang dito yan eh.
Yung sa Tagliran na nasisilip.
Nasisilip, pero yun nga, dapat makakababa ka eh. Pero
Tignan nyo naman kung gaano kahaba yan hanggang doon. Imagine mong makita mo itong tumatakbo sa... Ano kaya ito? Sagwan? Ah, may, Diyos ko po, di ang tagal bago nila makarating. 3, 3, 6.
Sa kabila ganyan din.
6 din.
Ayun yung talaga yung mga prisionero. Diyan nga raw sila nakain.
Dahil pag toka mo, toka mo.
Ba, may paminta na din pala nung panahon noon. Paminta, kuri, kanela, klabo.
Ito kaya asul, ano yan?
Kaya nga.
¿Qué es esto?
Kumida nila noon. May miel.
La pila azul. Y aquí solo esto.
Ayan, 62 sagwan ang ginagamit diyan sa barkong yan. Oh. Imagine niyo yan. Oh. Ay, mangyari na naman ito. Ayan, magpapaalam na kami, mga kapatid. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. At i-click nyo na din po notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Bye-bye! God bless!